Welcome to JJ Tagalog Movie Recap. Isang matandang may malubhang Alzheimer ang pinapangalagaan sa isang nursing home. May mga kakaibang pangyayari sa gabi, kasama ang mga misteryosong kilos ng matanda at ang epekto ng isang experimental na gamot na may mga hindi inaasahang epekto. Si Michelle, isang nurse, ay nakararanas ng mga supernatural na insidente na may kaugnayan sa matanda at sa mga kakaibang gamot na ibinibigay dito. Sa gitna ng mga pangyayaring ito, nalaman nila ang isang caregiver na gumagamit ng mga kabute bilang gamot na nagdudulot ng mga mapanganib na epekto, kabilang ang mga espiritu ng mga namatay na nagpapakita sa nursing home. Sa huli, naharap sila sa mga trahedya at misteryo na nag-iiwan ng maraming tanong. Tuwing gabi, bago matulog, palaging itinataas ng nurse ang kubrekama ng matatanda, tinali rin ng mahigpit ang mga kamay at paa sa kama, saka aalis. Pero pag-alis niya, mukhang nagtatagumpay ang matanda sa masamang balak, kinindatan pa ang katabi. Bagamat napansin din ni Michelle na may mali, pero dahil sanay na siyang laging tinutukso, at may pasyente pang namatay kanina, nagmamadali siyang maglinis ng ward. Hindi niya masyadong sineseryoso ang bagay na ito pagpasok niya sa ward at inaayos niya ito. Biglang nagsara ang pinto ng walang dahilan. Titindig na sana siya, biglang gumalaw ang kama, parang may mga paa, at tumakbo patungo sa pinto. Hindi alam ni Michelle ang nangyayari. Nilapitan niya ang kama para ibalik, pero huminto ang kama, hindi niya ito magalaw. Sa oras na ito, biglang lumitaw ang isang misteryosong puwersa, tinulak siya sa kama, napagtanto ni Michelle na may mali, tumalon sa hospital bed sa gulat, nagpumiglas para alisin ang kama, pero muli na naman siyang tinulak, tinali ang mga kamay at paa. Hindi siya makalaban. Naniniwala si Michelle na iyon ay ang matandang lalaki. Ngunit dahil may mga pulis, walang nakitang matibay na ebidensya tulad ng mga likido sa katawan o buhok. Umaasa lamang sila sa paglalarawan niya sa hindi nakikitang lalaki. Paano naman nangyari ang mga sugat niya? Walang paraan ng mga pulis na makapagsampa ng kaso. Hindi na nga makapagpahinga si Michelle. Di rin niya makukuha ang bayad. Kaya dumating sina Mulder sa trabaho niya. Kinausap nila ang matanda. Hindi napigilan ng matanda ang mapatawa. Pagkatapos ay tumayo ang matanda sa harap nila. Binuksan niya ang tuwalya. Siya ay mas matanda pa sa gusali. Paano niya magagawa iyon kay Michelle? Hindi nila inakala. Iniisip ng matanda na ito ay gawa ng demonyo. Mas naging mapahamak naman ang pinagsasabi ng matanda. Kaya pumunta sila sa opisina. Naglabas ng dinayang kopya ng insurance ni Michelle. Pinaghihinalaan ang pagdaraya sa kanyang kumpanya. Ngunit ang mga pinsala ni Michelle ay napakalubha. Ito ba ay gawa-gawa lamang upang dayain ang mga kumpanya? Kasabay nito, pagbalik ng matanda sa kwarto, nakita niya ang roommate na may kinuha sa drawer.
Saan mo nakuha yan? Tanong niya. Alam ko kung saan niya nilagay. Bigyan mo ako ng isa, Stan. Dagdagan ko pa ng isa. Hindi ito kakayanin ng iyong katawan. Talaga, tapos isusumbong kita. Ha, ano sa tingin mo dito? Hindi nagtagal, biglang pumasok ang nurse sa opisina. May isang matanda na parang mamamatay na. Sumugod naman sila agad. Nakita nilang nawalan na nga ito ng hininga. Malinaw na resulta ng lihim na pagkain ng misteryosong kapsula. Ayon sa doktor ng nursing home, ang matanda ay may malubhang sakit na Alzheimer. Sa oras na iyon, hindi na makapagsalita ng tapos. Pero simula nang binigay niya ng gamot, isang Deponin na para ipasubok lang, malaki ang pagbuti ng kalagayan ng matanda. Si Dana, na isa ring doktor, naaalala na ang clinical na epekto ng Deponin ay hindi maganda. Paano ito naging gamot dito? Sa tulong ng doktor, tiningnan ng mga pasyente. Ito ay tulad ng larawan ng doktor, Alzheimer's disease, na mahirap gamutin sa buong mundo. Himala, lahat sila ay matagumpay na gumaling dito. Halimbawa, ang matandang ito ay dating isang pintor. Ngunit pagkatapos niyang magkaroon ng Alzheimer, hindi na talaga siya makapagpinta. Pero nang ininom niya ang gamot, ngayon ay nagsimula na siyang lumikha muli. Sinabi ng doktor na hindi siya makakapagtrabaho ng maraming taon, kaya ang gamot, hindi dahil sa gamot. Bakit naman? Kaya na sana ang pintor napahinto. Dalawang lalaking tagapag-alaga ang biglang dumating. Oras na kasi ng pagkain. Pinilit na dalhin ang lahat ng matatanda sa ward. Parehong hindi alam ni Mulder ang kaso ni Michelle. Ano ang koneksyon sa mga pang-eksperimentong gamot? Gusto nilang kausapin ang roommate ng matanda. Ngunit nakasalubong ang anak ni Stan sa pintuan. Nalaman nila mula sa kanya na ang sakit na Alzheimer ni Stan ay napakalubha noon. Kaya pinadala sa nursing home. Ngayon nakita niya magaling na ang kanyang ama. Gusto niya sanang dalhin na ito pauwi pero parang nagbago ang ama. Tumanggi itong umuwi kasama ang anak. Hindi niya alam kung ano ang nangyari sa ama. Sa kabilang banda, ang lalaking tagapag-alaga ay nag-iimpake ng mga bagahe ni Stan. Pero nalaman niyang si Stan ay biglang tumalon palabas ng pinto at tumakbo palayo. Agad siyang hinabol ng bantay, pero parang atleta pala si Stan. Napakabilis niyang tumakbo, hinabol siya ng bantay hanggang sa rooftop. Nakita na umakyat si Stan sa bintana. Tumakbo nga siya sa bubong. Nagalit ang nurse habang hinahabol ito. Malapit na sana siyang maabutan, biglang may sumulpot sa likod niya. Tinulak siya sa bubong. Sa kabutihang palad, kumapit siya sa gilid. Nang makita ito ni Mulder, agad siyang tumakbo para iligtas ang lalaki. Pero unti-unting inalis ng Invisible Man ang mga daliri at saka tinulak ang nurse. Hinala ni Mulder na ang pagkamatay ng lalaki at ang kay Michelle ay may kinalaman kay Stan.
Pero tumanggi ang doktor. Naniniwala ang mga doktor na baka nag-relapse lang si Stan. Walang paraan para umakyat sa taas para gawin ang mga ito. Si Dana ay nakikipag-usap sa dean, ngunit biglang nakarinig ng isang matandang babae na sumisigaw. Nang pumunta sila ng dean, nakita ang matandang babae sa wheelchair, kinakausap ang sarili sa kwarto. Walang tao sa kwarto mo. Makikita mo sila pagdating nila. Okay, magaling ka na at huwag ka nang manggulo ulit. Magiging okay ba siya? Inakala ng direktor na naghahalusinate siya. Mabilis nang tinulak ang matandang babae pabalik sa ward. Tumanggi ang matandang babae na bumalik sa ward. Ito ay Alzheimer's disease. Ito ay isang episode lamang, sabi ng dean. Ngunit pagtingin ng matanda, nakita ang mga kaluluwa ng mga namatay, paikot-ikot kay Dana na may masamang intensyon. Nakaramdam si Dana ng lamig sa paligid. Nagmadali siyang umalis, tumalikod at pumunta sa opisina ng doktor. Dumating na rin ang autopsy report. Natagpuan nila na mayroong isang bagay sa dugo ng matanda. Naglalaman ng kaunting lason na tinatawag na iptanan. Ang lason na ito ay nagdudulot ng mga guni-guni, parang katulad sa matandang babae. Kanina, bakit kinakausap ang sarili habang nakaturo sa bakanteng kwarto? Tila nalisan ang mga matatanda sa nursing home. Sa pagkakataong ito, nagmamadaling lumapit si Michelle para ipaalam sa kanila na isa pang kakaibang nangyari sa nursing home. Mabilis nilang sinundan si Michelle, ngunit nalaman na ang matandang pintor nasa dingding ng activity room. Kumuha ng mga mural na may kulay oriental na kahawig ng thangkas. Parang may naisip si Mulder. May isang Asian caregiver dito. Ano ang pangalan niya? Si Agang ba? Alam mo ba kung nasaan siya? Malamang nasa basement, sagot ni Michelle. Nagmamadaling pumunta si Mulder sa basement. Matapos hanapin kung saan-saan kung nasaan si Agang, hindi inaasahang sa dulo, natagpuan ang isang kinahinalang nakalok na silid. Kaya nakahanap siya ng bakal sa malapit, binuksan ang malaking lock ng pinto, maingat na pumasok sa kwarto at tumingin. Nakitang puno ito ng mga kabute. Ang hindi niya inaasahan ay iyon, nakita niya sa lupa ang isang bangkay na caregiver din. Nang tanungin nila si Agam, hindi lang niya inamin na pinatubo niya ang mga kabute na iyon, inamin din niya na ginawa niyang kapsula ang mushroom at binigay ito sa mga matatanda. Kasi hindi niya talaga matiis yung mga caregiver na tratuhin ang mga matatandang iyon na parang baboy at aso. Kaya para mas maginhawa ang pamumuhay ng mga matatanda, ginamit ang antik na paraan. Nilagay ang mushroom sa capsule matapos ibigay ito sa mga matatanda. Hindi lamang bumuti ang gusto ang mga matatanda, higit na umaasa sa mga kabute.
Alam na ang mga kabute na ito ay matatanda. Ito ay isang tulay na ginagamit upang makipag-ugnayan sa kaluluwa ng namatay. Dahil ang mga matatanda ay madalas nalilihim na umiinom ng mga kapsula, marahil ay nabalisa ang kaluluwa. Kaya naghiganti ang mga galit na kaluluwang iyon. Hindi lang kay Michelle ang ginawa niya, posible rin na ang dalawang lalaking caregiver. Dahil may logic ang sinabi ni Agang, gusto nilang makita paano niya ito ginagawa. Dinala sila ni Agang sa basement. Nang buksan niya ang drawer kung saan niya iniimbak ang mga kapsula, nakita niyang ninakaw. Pagtingin sa isang banda, nahulog ang mga kapsul mula kay Stan. Pumulot siya ng isa at nilagay sa bibig. Nakita naman siya ng anak. Biglang may sumigaw na matanda. Mabilis na tumakbo palabas ang anak. Isang matandang babae ang nakita sa wheelchair, sumisigaw sa kwarto, kaya tumingin ang babae, nakita lang ang pintor na hinihayek papunta sa dilim. Tulungan mo ako. Sa oras na ito, ang sigaw ng isa pang babae ay narinig. Mabilis na sinundan ni Mulder ang tunog, ngunit nalaman na may naghagis kay Michelle. Hindi alam ni Mulder kung ano ang nangyayari. Automatikong nagsara ang pinto, pagkatapos ay sumabog ang mga tubo ng tubig. Tuloy-tuloy na bumubuhos ang tubig. Sinubukan ni Mulder at Dana na buksan ang pinto pero kahit anong pilit nila, walang silbi. Inutusan ni Dana si Agang na patayin ang switch, nalaman na ang balbula ng tubig ay kinakalawang din at hindi maaaring iikot. Kaya bumalik na lang si Dana, ngunit natuklasan na si Stan ay nag-overdose, inaatake na siya. Nang makita ito ni Dana, tumakbo na lamang siya, balik at hilingin sa doktor na gamutin si Stan. Siya na ang bahala na iligtas si Mulder. Sa oras na ito, ang buong silid ay binabaha, konting space na lang ang natitira. Nang malapit na silang malunod, sa wakas nabuksan na rin ang pinto. Sa isang iglap, nabasag ang panel ng pinto at tumagilid, binahaw ang buong sanatorium. Kasabay nito, sinunod ng doktor ang utos ni Dana, binigyan ng antidote si Stan, naligtas naman si Stan, nawala na rin ang mga multo. Pagkatapos ng pangyayaring ito, si Agang ay ikinulong. Nang umuwi sa Malaysia, muling bumalik ang kalagayan ng matandang si Stan. Ang anak ay maaari lamang magpatuloy na panatilihin siya sa nursing home. Kung tungkol sa karanasan ni Michelle, walang nakitang ebidensya. Sa huli, natapos ito nang wala. Dito nagtatapos ang kwento, kita-kita sa susunod. Kung gusto ninyong malaman ang iba pang mga kwento tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa JJ Tagalog Movie Recap sa YouTube. Marami pa kaming mga nakakakilabot at nakakaantig na mga pelikula na i-recap para sa inyo.